Summer na summer na talaga. It's Showtime! Celebrity na ang first name ay Kim.
Kim Panz.
Inilabas na ng G M A ang teaser para sa guesting ng It's Showtime sa Family Feud ng G M A hosted by Dingdong Dantes na mabilis na nag-viral ngayon sa social media. Sa nasabing teaser na inilabas ng G M A sa X ay hinati sa dalawang grupo ang mga host ng It's Showtime. Ang isa ay pinangunahan ni Vice at kanyang mga members ay sina Ami, Jong, and Jugs. Samantala ang isang team naman ay pinangunahan ni Annecurtis at ang kanyang mga members ay sina Vhong, Ogie, at Teddy. Kaya naman excited na ang madlang people na mapanood ang kanilang idolo sa naturang programa. Ang episode na ito ay mapapanood sa darating na April eight.